Takpan. Uh!
Oh, saktong tayo ta.
Saktong takip. <laughs> Parang si Polo din. Saktong-sakto ang takip. Hi guys! Ayan. For today's vlog, ayan, nakabili po tayo ng Blue Crabs. Linisin lang po natin. Tapos syempre, ang pinakamasarap na luto dyan for me ha. For me. Ewan ko po sa inyo kung may iba kayong mas nasasarapan. <laughs> Saka si tatang po kasi, saka si daddy di ang gusto, halabos lang rin. O, kaya ihalabos lang po namin to. At ilalagyan lang, lalagyan lang namin ng Sprite para naman ma-enhance yung konting lasa. Wow. Sprite saka asin lang po. Ayan, linisin muna natin. Kaso buhay pa nga ito. Buhay pa to. Anuhan ko lang ng konti.
Hintay ko na yan.
Pero, deads na rin yung iba. Pero binili namin to sa palengke kanina kasi medyo, ano, medyo mura ngayon. Kasi siguro dagsa. Ganun talaga ang, ano naman dito. Saka ang blue, blue crabs naman kasi, hindi ganun ka dumi. Hindi katulad ng mga mud crabs o yung alimango.
Tulog yan, nirap ko yan.
Ang nakalagay ito sa ref, oh. Eh, yan, oh, tingnan nyo, buhay. <laughs> Buhay siya.
Maya, maya maya, gapang na yan.
Bumubula-bula. Pero hindi siya masyadong, ano, hindi siya masyadong active manipit. <laughs> Ito, may kalakalawang na, oh. Matanda na siguro. <laughs> Pero baka ganyan lang talaga ang kulay. Ayan. Hindi naman to masyadong marumi. May mga konting something lang. Ito, ang laki. Nakakatakot. Maganda, matitigas kasi yung ano. Ayan, oh, mabibigat. Solid ang laman yan. Yung iba kasi masyadong magagaan. Parang medyo luno. Hmm. Ayan, iba rin to, oh. Ito to, nakatali. Ayan. Nakatali pa siya kasi buhay. Hmm. Ayan. Lutuin na namin to agad. Para naman makapananghalian na at tongguts na ang mga person. <laughs> Ayan guys, magluluto kami sa labas. Ayan guys, ito na ang ating mga blue crabs. Yan, isa't kalahating kilo ito. Subukan namin imukbang. Wow. <laughs> Imukbang talaga. Yan. Kasya ba? Siyempre, meron tayo ditong
Unknown.
is, is pretty. <laughs> Sprite. Ah. Pero pag nagkulang, meron din tayong extra water.
At syempre, asin lang yan. Yan lang naman ang masarap dyan. Asinan natin. At takpan. Uh, saktong takip.
Oh, saktong tayo ka.
<laughs> Parang si Paul hindi saktong sakto ang takip. O, diba? Kulimlim, kaya maganda dito magluto. Libre ang gatong. Namulot lang. O, dali lang yan. Hintayin lang natin ng ilang minuto. Ayan guys, tingnan natin. Hindi pa, konti pa.
Biling, biling. Biling mo.
Biling-bilingin natin, lipat-lipatin natin kasi luto na yung nasa ilalim. O. Ilipat natin yung iba. Pagbaliktarin natin. Yan. Kasi nasa, ila, nasa ibabaw, hindi pa eh.
Kamay mo na, insan. Kamay mo na, insan.
Kamayin ko na pero <laughs> mainit. Mainit, insan. Ah! Yan. Parang pinapasingawan lang kasi natin. Tapos ako sinisingawan din ng usok. Ah! Yan. Konting minuto na lang to guys. Makakakain na kami. Bagutom na ang aking mga person. <laughs> Yan guys. Ah, the moment of truth. Yan, luto na. Okay na. Ahunin na natin dahil kakain na kami. Yes. Pag pumula naman to, mabilis naman talaga. Kapag pumula na na ganyan, ito, napakabilis namang maluto niyan. Ibig sabihin, luto na. Wow. Hindi na tayo nakapagdagdag ng tubig. Sakto na yung ating Sprite. Ayan guys. Hanguin na natin. Para sa isang masaganang pananghalian. Wow. <laughs> Pagdagsa lang ang alimasag, saka ako bumibili ng alimasag. <laughs> Kasi sobrang mahal din na to guys. Pero mas mahal ang alimango. Pero mahal din kapag, ito mahal din kapag hindi masyadong maraming ano niyan, supply. Alam nyo na, nakabase sa supply and demand ang ating ano, presyuhan sa palengke. O, edi ngayon, samantalahin natin kapag ganyang medyo mura. Hmm. Tatanungin nyo kung magkano yung mura na yan. Ayan, three hundred pesos lang po
Lang.
ang kilo. No?
Hmm.
Mura na yun. <laughs> Sabihin ng iba, mahal yun ah. Mura yun dito. Mahal naman talaga to. O, ayan na. Let's eat! Ayan guys, kakain na po kami. O, pray muna for the food si Otep.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in these thy gifts from which we are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Mm.
Yan, kain na po tayo. Tama na yan sa akin, Dad. Tama na yan paunti-unti.
Yari lang yan eh.
<laughs> Kasi syempre, ito, maano talaga yan.
Kain.
Masarap talaga yan. O, syempre, meron tayong Harabas style chili oil palagi. Combination ng ating ulam. O, anghang. Anghang, anghang, anghang.
Daigo.
Yan. Gusto mo yung ano? Yan, babae yan. Ano yan? Mataba yan. Wow!
Sumampa ang alimasag, no?
Hmm.
Tang, oh. Kain, tang.
Yeah.
Maraming alimasag ngayon, tang. Kaya, ano.
Alimasag.
Ay,
Sarap! Tikman natin to.
Tapos, aloy, madami din.
Aloy, dilis.
Tamban. Tamban.
Tamban. Ang tamban ngayon ay, yung tamban guys, yung parang sardines.
Hmm.
Sardine nga talaga siya.
twenty per kilo.
twenty per kilo, pero pag bumili ka ng tatlong kilo, fifty pesos.
fifty.
Yun yung pagkain kasi ng aming mga dogs. Yun yung ulam.
Aloy, fifty.
Eh, syempre, bumili kami ng marami.
fifty to sixty ang aloy. Ang dilis, magkano dilis?
fifty pesos per kilo ang dilis. Merong forty. Bili sana ako pang okoy eh. Kaso, baka ayaw nyo eh.
Banya-banya ang dilis kanina sa palengke eh.
Hmm. Sarap.
Sumampa ang mga ano ah.
Hmm. Saka mga aloy.
Pero lusaw ang taba na. Bagay lalaki kasi itong sa akin na to. Pag lalaki, lusaw ang taba. Hmm. Init.
May, mainit yung kanin.
<laughs>
Dami.
Mainit yung kanin, mainit pa yung ulam.
Riyas.
Meron Tres Marias. Isang piraso.
Ay, naligaw.
Tingnan mo. May Tres Marias kanina.
Wala.
Meron.
Anong gusto rice?
Yung may tatlong spot.
Tatlong dot.
Wala ah. Baka hindi dito yun.
Ay, baka hindi ko nakuha.
Hmm.
Kasi kanina meron. Oo, wala nga. Hindi ko nakuha.
Ay, hindi tayo hindi tayo nakapanawag ah.
Hmm.
Kain tayo guys.
Oh, kain po
Kain tayo.
Kain tayo.
tayo. Ako nakapanawag.
<laughs> Mali.
Oy, gulay.
Ang sarap.
Gulay, ang gulay ngayon guys dito ay mura din. Kasi nung summer na walang masyadong tanim, syempre.
Kamatis ang matindi kayo.
Ang ano ngayon, ang ano dati dad ay ang itong ganitong okra, thirty pesos yan. Yung sitaw thirty pesos, konting-konti lang. Ngayon sampung piso ang dami. Tapos sampung piso din yung ano.
Kamatis na mahal.
Ang kamatis yung sobrang mahal.
Sampung piso, isang piraso.
Ano mga balita naman sa ano yan? Balita, anong sinasabi sa balita?
Sarap. Mga ano. Yung okra, oh. Nak, gulay ka rin. Hehe. Hehe.
Sabi niya, gulay, may alimasa.
May alimang. <laughs> Ay, may alimasa. Yung gulay.
Babae, puro tubig naman ang loob.
Ay, hindi mataba. Tang, babae.
Kaya,
Hmm. Aba.
tubig eh, no? Hmm?
Ay, hindi nga siya mataba, no?
Kaya,
Bakit kaya? Pero mabigat naman kang ano.
Ay, balik sa talaga.
Up. Mm. Yung mga nilagang gulay, guys. Swak na swak sa sili oil ng Harabas. Sarap.
Ang daming kanin.
Nako, sili oil. Ang kanin namin, isang kaldero talaga. <laughs>
Apaw ah.
Nakahanda yan para kay Daddy at kay Tatang. Ako kasi Otep, guys, malakas din magkanin.
kaya ako ng pandikit ha. Sila meron dun eh.
<laughs>
Ang dami. Laman.
Kasama sa perks ng pagiging taga-bukid itong langaw. <laughs>
Ito ang alaga namin dito sa bukid niya. Langaw.
Pinaparami namin ito. <laughs> Dagdag sa mga alagain kasi ni Tatang to, guys.
Lamo.
<laughs> Langaw yan. <laughs>
Langaw.
Wala. Apply lang naman.
Hmm.
Ang bago namin alaga. <laughs> Langaw.
Mga bagong alaga na binibreed. <laughs>
Check langaw.
Huwag kayong mag-alala sa amin sa mga langaw-langaw na yan. Sana yung mga sikmura <laughs> namin dyan. Mm.
Oh, <laughs> tao.
We are born to conquer every fly. <laughs> Anak, ano, sabi ni Otep. Tunay ba yun?
Kayo. Kayo yung galing sa probinsya eh.
<laughs> Sabi ganun eh. Si Otep sa loob ng bahay na mamalo yan ang ano eh. May swatter kasi kami sa loob ng bahay, guys. Makapasok pa rin sila kahit may screen. Ang huhusay.
Sarap. Hmm. Pasunod, alimango naman. Tumutulo yung ilong ko sa anghang ah.
Pag alimango, sa kabilang galing gamit.
Hmm. Alimango naman sa sunod. Namimiss na raw ng team kain ng alimango. Hindi na nakakapag, ano, grupo-grupo ang team kain.
Yeah. Maraming ganap eh.
Ang dami ng ganap sa buhay, guys, sa mga nagtatanong.
Sobrang busy.
Very busy. Si Shake Girl and Dada kasi hindi na rin masyadong nakakaano talaga sa amin, nakakapunta. Lalo na ngayon, hindi masyadong naggagala si, ano, Yubi. Hmm.
<clears throat> Ito magandang okra, mura pa.
Mm.
Mura nga tang pinipili ko talaga.
Magagat lang ah. <laughs>
May, may choices kasi doon tang. Meron medyo malalaki, tapos mer meron medyo magugulang. Yung mga pangsigang. Tapos itong kinukuha ko yung mura talaga.
Yung laga.
Ano yan, magkakang... Hindi, nakakatuwa nga kasi hindi nila pinaghalo-halo guys sa ano, sa isang tali. Pag maliliit, sama-sama yung maliliit. Kasi yung iba, pinaghahalo nila. Yung suki ko, hindi. Tinatanggal niya yung magugulang. Kasi marami daw siyang suki. Ng mga seniors, pinipili talaga yung mura.
Ito na.
Kasi panlaga lang.
Ito na ang ibang alaga.
Hmm, ibang alaga.
Yan yung mga legit.
<laughs> Nagpapakit na si Peanut, oh. May naamoy ako, ah, sabi niya. Machun, parang hindi ko nakikita, sabi niya. May naamoy ako. Hindi ko, saka si Tricky.
Maglolo.
<laughs> Maglolo. Jassel, oh.
Kawain mo.
Kumakain na.
Tatanong ko ano ulam dito eh.
Nagtatanong <laughs> si Jassel kung anong ulam dito. Sabi ko, alimasag. Hmm. Kumakain na rin sila.
Okay sila.
Pero yan, ako kumakain na.
Kita ng tao.
Malapit na kaming maging magkapitbahay ni Jassel.
Lipat na sila ha.
Lilipat na sila sa katapusan.
Practically magkapit-bahay na yung nakikita naman natin isa't isa eh.
Oh, makikitang-kita ng isa't isa eh. O, nakatanaw dito eh. Oh.
Pag may vlog, sigaw mo na, Tsa!
Mm-mm. Sabi niya, yung ulam dyan, te. Sabi ko, alimasag.
<clears throat> Ang malang sa malaking hipon. <laughs>
<laughs> Dapat pala sinabi ko sugpo, tapos ano, alimango.
Po, talibango kami yan.
Ay, gusto nila alimango yan.
Talaba ba yan? Yung talaba.
Ay, ang bigat na to. Sana wag tubig.
Oh.
Kasi pag mabigat, maganda yung laman. Yung isa nakuha ko maganda laman. Hindi talaga siya mataba, no?
Kanin pa lang? Hmm?
Puti. Yung isa kanina naman, mataba, lusaw. Hindi maaligi. Yun ang ibig kong sabihin.
Ano?
Actually, yung laman, siksik. Ito, oh. Saka ano siya.
Dami.
<laughs>
Tang, ito tang, oh. Siksik na siksik ang laman niya.
Hmm? Wala pang tubig na.
Meron pa doon.
Yan, maganda ang laman niya. Baka pipis yun eh.
Mhm. Ayan na, ang hinihintay.
Hmm! Iulan mo na, Lord.
Kaso saglit ng pag-aulan dito, yung aambon lang eh.
<laughs>
Nauuna pa mas yung focus na ulan eh.
Hinihintay talaga namin po ang medyo malakas-lakas na ulan dahil si Tatang ay nagpapatubig pa ng sakahan. Eh, malapit ng mag-schedule ng patanim. Talagang pinipipray namin ng water.
Hindi makalas sa bakod ng motor eh. <laughs>
Araw-araw ang patubig eh.
Kasi yung laging natutuyo, tang, no?
Ganun.
Nakalipat na ba dun sa uh, kabila, tang? Hindi.
Lilipat doon eh. Kaso nga eh, pagka natiyo ngayon to, titigas nito.
Bibili na pala tayong krudo.
Hmm.
Matutuyo naman dito, tapos ililipat ulit.
Buti sa amin ng sasaka si ama.
Oh.
Walang problema sa ano, sa irrigation.
Bulacan kasi may irrigation, eh, no?
Ang harap ng bahay namin, irrigation.
Hmm, wala.
Saka sa Bulacan, kami sa amin doon. Dalawang ano?
Tipi, hindi ka naman kumakain ng human food, I know. Pakat food ka lang, mga aamoy ka lang. Nag-display lang. <laughs> Hindi mo kumakain ng ganyan yan.
Mhm.
Cat food yan eh.
Yung isda yan. Yung isda yan.
Saka isda.
Isda yan sa isda.
Maamoy lang sila kasi nagdi-display lang sila kasi hindi man sila kumakain yan eh. Isda ang kumakain ng mga yan eh.
Maambon na.
Ha?
Maambon na.
Ayan, thank you. Uh.
Ayaw mo na na?
Hoy!
Hop!
Tipi!
Kung langaw, nagabuko ng langaw ay.
Tipi! Itong sipit, hirap akong kagatin. Hindi pantay ang ngipin ko <laughs> guys eh.
Mm, mm.
Kabaliktaran yung sa akin ang ngipin nila Harabons eh. Hindi ako nakakagat masyado.
Ayan guys, mukhang matatagalan pa ang pamaupak namin dito.
Kaya pa.
<laughs>
Meron pong ginaganahan.
Yes. Sa mga, ano po pala, sa mga additional life updates, sa mga gusto pong makapanood o makakita ng mga post namin sa Facebook, paki-follow lang po ang aming Facebook account ni Daddy D, Josephine Guansing de Dios at Dante de Dios. Ayan, syempre po, nilalagay namin doon yung ibang mga event na hindi nakikita sa vlog. <laughs> Si T P. Yan, bida-bida rin yan si T P doon. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Bye!